Po sa ating lahat, for today's vlog, ituturo po natin ang paano paggawa ng account sa Popo App. Marami na po ang nakagawa nito at pwede po itong pagkakitaan. Ito po yung apps na pwede kang kumita dito sa pagla-live at pag upo-upo marites lang sa mga makilala mo doon sa apps na yun. Magmamarites lang kayo, may kita ka na at mag-live ka lang solo, may kita ka na din. Ito po yun.
Ito po yun, di ba may link pinasa ang friend mo, open mo lang. Tapos, mapupunta ka doon. Press yung download immediately. Press continue. Tapos, punta doon sa open with Play Store, Google Play Store. Always. Tapos, install mo lang. Kasi pag gumamit ka ng link, both kayo kikita doon sa nagpasa ng link. Pero kung sa'yo lang, ikaw lang kikita. Kung ikaw lang ang nag-download, ikaw lang ang kikita. Mas maganda yung hihingi ka ng link para may kita naman din yung iba. Is either log in with Facebook or with Google. I-press mo muna i-check. Tapos, saka mo na i-press yung Google or Facebook. Tapos, yun. I-press mo yung account mo sa Google na nagpakita doon. Tapos, wait mo lang. Tapos, ilagay mo kung male or female ka. Tips ko pala, kahit tomboy ka, ilagay mo female para maka-live ka agad. Pag nilagay mo male, kailangan kasi level 10 yung male. Kaya tips ko sa inyo, sa mga tomboy, ilagay nyo female. Yan, maglagay kayo ng picture nyo. Yan, check nyo, tapos lagay nyo complete. Tapos, maano kayo, mayroon na kayong picture, tapos submit.
Tapos ilagay nyo kung anong country. Pwedeng Philippines or yung country kung saan kayo nagtrabaho. Tapos, submit nyo. Yan. I-X nyo lang yan. Mag-ano kayo ng face authentication. Upload photo. I-authenticate ulit ang picture. Pwede na yun. Check. Tapos complete. Tapos, i-press nyo yung start to authenticate. Tapos, ayan, naglagay siya ng live po, nag-live picture siya yung may nude smile, ganun. Tapos, naghintay ng 30 minutes. Tapos, ayun, may nagsabi na, tapos, magte-text yung Popo ng congratulations. Yung live is yung hindi po yung picture, yung mukha nyo talaga na kuha that day, hindi yung picture na nakalagay dun sa cellphone nyo. Ayan, nag-congratulations si Popo. Your face authentication. Ayan, pwede ka na mag-live. Ayan, live photo. Pwede maglagay ka muna ng live photo upload. I-press yung check, tapos complete. Ayan, okay na siya. Pwede ka nang mag-live. Live now.
Go live. Ayan, mag-go live. Press mo lang yung go live. Ilagay mo yung dun sa taas kung making friends, chatting, dancing, singing. Press ka lang muna dyan. Pwede making friends. Yan. Yan, pwede mag-live. Pag bagong gawa, pwede ka mag-live 1 to 2 hours, 20 point na yun. After 3 to 5 days, 3 or 5 days, wala na yung tagta 10 points. Kaya pag nakagawa na kayo ulit, dapat mag-live kayo na agad para malaki yung point. Kasi pag matagalan kayo, after lumampas na yung 7 days, 1K lang po yung makuha nyo, 1K. Isang oras pa yun. Pero pag nag-live kayo agad, 10,000 yung per hour, tapos 2 hours pa yung binibigay sa inyo. Kaya 20,000 per hour na yun. Kaya mag-live na agad pag nakagawa na ng Popo. Thank you!